Good morning sa ating lahat, mga ka-LiveGood. So, ako po si Coach Del ng LiveGood PH. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ang aking YouTube channel ay Delionario, saka dito rin sa TikTok na Delionario09 at sa Facebook po, Coach Del LiveGood PH. Saka sa ating Facebook page po ay LiveGood by Coach Del. So, kung gusto niyo po akong mabisita o message nyo po ako personal. So, doon nyo po ako puntahan sa aking Facebook. Review po natin ngayon yung leaderboard ni LiveGood. Kasi po, nag-cut off siya kagabi, so maraming mga bagong pasok. Kasi po si LiveGood ay meron siyang unlimited direct o unlimited enroll. Ito yung kagandahan kay LiveGood. Lalo na panawagan ko dyan sa mga marketer talaga out there, di ba? Na kung talagang marketer ka, subukan mo si LiveGood, the number one multi-level marketing in the US, kundi sa buong mundo. Pasok na pasok siya sa top 20, top 50, number 1 po siya. So, i-discuss po natin yan sa mga susunod na araw. Ngayon, tingnan muna natin yung leaderboard ni LiveGood. Sa aking mga kapwa ka LiveGood, yan, tingnan po natin si leaderboard kung gaano kasisipag dito yung ibang mga leaders. So, sabi dito sa leaderboard, at thanks to our amazing affiliates, our highest quality product, our powerful powerline system, and all of the tools and resources you get to help you build our business easier and faster than any other company in the industry. So, LiveGood has quickly become the fastest growing company in the industry. So, sa industry po ng multi-level marketing, si LiveGood po ay nasa 8 months pa lang pero nasa number 1 na po siya pagdating sa top 50 or top 20 na multi-level marketing sa buong mundo. So, tingnan po natin dito yung nangunguna. So, meron po dyan, iba-ibang bansa po yan dahil open po tayo in 200 country. Meron po dyan mga bansa na possible kilala natin dahil sa flag. Pero siyempre yung iba hindi naman po natin kilala sa pamamagitan ng flag nila. So, tingnan natin ang ating nangunguna, si Daniel Pilon. So, karamihan dito ng mga nangunguna, sila po ay mayroong mga sariling YouTube channel. Kumbaga, si LiveGood ay pinopromote nila sa digital world dahil nga po si LiveGood ay 100% digital. <laughs> So na-inspire po tayo na kung saan mag-upload na rin ng mga video about LiveGood. So si Daniel Pilon ay nakapag-direct siya ng 1,004 Direct o enroll na club member. So, i-times natin yan sa $25, kumita na siya ng $25,100. So, sa kanila, hindi nila na-appreciate yan. Pero tayo mga Pilipino, mga ka-LiveGood, ma-appreciate po natin yan, yung $25,100. Sabi na natin na ita-times natin yan sa Philippine peso ng times 56 pesos. So, lalabas po yan na 1.4 million. 1.405 600. So, 1.4 million 600 ang kinita sa kung baka i-convert natin sa Philippine peso. So, ito naman yung sumunod, si Jeffrey Aman. Ayan, medyo napapanood ko siya kasi English. Si Daniel Pilon kasi ibang lingwahe yung kanyang ginagamit. Hindi ko siya ma-determine kung sana tama ako, kung Canada po yata yung flag na bansa na meron siya. So, si Jeffrey Aman ay kuan po yan, Amerikano. Nakapag-direct siya ng 917 times mo sa $25, so kumita na siya ng $22,925. Kung i-convert natin yan sa 56 pesos, so 1.2 million ang kanyang kinita dito kay LiveGood sa pagdidirect. So ma-appreciate natin yan kapag tayo ay Pilipino. Pero meron tayong Pilipino dito na yan, naka number 6 ang ating coach dito sa Pilipinas, si Fernando Santiago. So, congrats, Sir Fernan, Coach Fernan. So, tingnan natin ang kanyang direct ay 339. I-times natin yan sa $25. So, $8,475 yung kanyang kinita sa pag-i-enroll. So, i-times natin yan sa Philippine peso, 56 pesos. So, 474. Almost malapit na po siya sa half million. So napakasaya, napakaganda ng company na to na number one in the world. So ito po ang video na to, siyempre ini-inspire ko yung aking mga kapwa LiveGood partner sa team, lalo na sa Team Delionaryo na binibuild natin, na paunti-unti ako magbibuild ng team. Ayan, kung gusto mo na sumabay sa akin sa pagbibuild ng team, i-message mo ako, hanapin mo lang yung Coach Del LiveGood PH sa Facebook. So, pwede mo akong i-direct message po dyan. So, magbibuild po tayo ng team natin dito sa Pilipinas and over <laughs> the world, around the world po yan. Meron tayong 200 countries. Yan po yan si LiveGood. So, kung titingnan po natin, yan, scroll up po natin. Ayan, meron siyang iba-ibang bansa. So, meron po yan, mga Pilipino din diyan na kasama. Ayan, iba-ibang bansa, hindi ko na po alam yung pagkakilanlan ng kanilang bansa. Tulad yan, Jeffrey Comila dyan, Pilipinas po yan. Si Denise Sibuan, si Coach Vilmas Sabulaw, ayan, nakikilala natin dahil sa ating bansa na kapwa natin Pilipino. So, ito yata bansa ng Korea. So, yan, hindi ko nakilala yung ibang bansa. So, Yun yung kagandahan dito kay LiveGood, open agad siya in 200 countries. So si Coach Paran, ayan, Pilipinas din po yan. So ito, si Coach Ninita Dizon, hindi natin siya kilala personal pero sa Philippine flag po siya. So si Mart Nile Dagascas, ayan, kwan din po yan. Pilipinas din po yan. So hindi natin sila kilala personal pero dahil sa flag na ginagamit po nila, so mga Pilipino po yan sila. Mary Jane De Vera. So congratulations sa aking mga kapwa Pilipino, nasaan man bansa po kayo o nandito kayo sa Pilipinas. Ay maraming maraming salamat sa pagbibigay ng mga inspirasyon. Nag-inspire kayo sa tulad namin na nagsisimula pa lang dito kay LiveGood. So si LiveGood, ipapakilala natin na si LiveGood ay meron siyang apat na business model. Para sa akin, nakitaan ko siya ng apat na business model. So sa pagre-review ko siya, sa pag-aaral ko kay LiveGood, nakitaan ko siya ng apat na business model. So yung una niyang business model ay e-commerce o dropshipping. So, pamilyar naman tayo sa mga dropshipping company. Yan yung mga nasa online. Ang pangalawang business model niya ay club membership. So, dito sa Pilipinas, ang mas pinakamalapit na business model ni LiveGood ay yung Landers, S&R. Yan yung mga club membership na makakabili ka ng mga murang produkto o mga wholesale price product. Pero kay LiveGood, factory price. Ang wholesale price po kasi bulto-bultuhan natin nabibili. Pero kay LiveGood, kahit bumili ka ng isang product lang, discounted po siya ng up to 75%. So, ganyan po kaganda si LiveGood. So, ano pang isang business model ni LiveGood? Isa din po siya na subscription company. So, ano yung pinakamalapit na related kay LiveGood? Yan yung Zoom, Netflix, Amazon Prime. Dito sa Pilipinas, yung mga telco company. So, yun yung mga subscriber. Yung SIM card kasi, ibig sabihin na SIM subscriber identity module. So, matagal na tayo mga subscriber. Pero po, sa buong mundo, si LiveGood lang ang nagbabayad sa kanyang mga subscriber. So, ganyan po kaganda dito kay LiveGood. So, kung gusto mo na makilala pa si LiveGood, i-message mo ko at mag-upload pa tayo ng more video patungkol dito kay LiveGood. So, i-review pa natin ito ng i-review si LiveGood kung paano pa tayo kikita dito kay LiveGood. So, as for now, yan muna mga ka-LiveGood. At kung isa ka talagang marketer, nasunog na, tulad ko, marami na akong sinalihan pero hindi kumita dito kay LiveGood. Kikita at kikita po tayo dito kay LiveGood dahil sa ganda ng kanyang kitaan. Kasi siya lang po yung company na zero invite, kikita ka, zero invite, kikita. So, and if you're interested, message mo po ako at mag-usap po tayo kung paano kita i-guide, paano po kita matutulungan. So maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.